Ito yung aming ulam ngayong tanghalian. Ito ay aking steam. Ito na prepare ko na yung aking isda at na-marinate ko na para ang sarap-sarap niya guys. So ayan guys, nilagyan ko yan ng black bean, salt, ginger, and chili. So ayan, matakam-takam ang aming ulam ngayong tanghali. So mapadami na naman yung kain ko ngayon. Shout out pala sa lahat ng mga ka-O F W dyan, mga kabayan natin. Kailangan madiskarte tayo sa buhay. Lalo-lalo na kung madamot yung mga amo natin. So ayan guys, shout out sa mga kababayan nating mga O F W. Ayan, aming ulam, tipid-tipid na rin kung minsan. <laughs> Budgeted guys. At saka magugulay ako ng saluyot, malunggay, at saka yung talong. So ito yung aming gulay sa tanghalian. Ito chapera kasi ito para sa turtle, kinakain niya. So ayan, na-prepare ko na yung aming gulay. So ayan, malunggay. Salamat sa kaibigan ko nagbigay ng malunggay. At tapos may saluyot akong tanim. Siyempre yung eggplant ay binili sa market. So ayan guys, abangan yung aming ulam mamaya. Guys, ayan, nilagay na natin yung isda sa steamer. So, kailangan kumukulo yung tubig bago natin ilagay yung isda para hindi siya masira. So, ayan, i-steam lang natin around uh, ten to fifteen minutes kasi maliliit yan yung isda. So, ayan lang guys, abangan. Ayan na aking steamed fish guys. So, ayan, tikman natin. Mmm. Sarap. Yes, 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 yes. Sarap siya guys. Gulay ko na talong, malunggay at saka saluyot. Tara, kain tayo.